Kung ganyan yung anak mo, okay, no? Puta, sarap ito.
Ano na?
Sarap.
Masarap? O, pagbilang ko ng tatlo, tsaka mo bubuksan ha.
Ano pinagagagawa mo, putang ina ka? Ah, nga? Ganyan, ano mo? Nakakaga, ah?
Hi guys! So di ba guys, nabunutan na si Papa ng ngipin. At dahil nabunutan siya ng ngipin, as in wala na talaga siyang ngipin. Lahat nung ano, may mga binunot sa kanya, siguro 6 yun o 7, yung mga natitira niyang ngipin. So ngayon, talagang totally wala na siyang ngipin. So, nagpapahinga siya ngayon sa may kwarto at isa lang ibig sabihin niyan, ako ang may-ari ng kusina at lulutuan ko siya ng mga pagkain. At yung mga pagkain na ibibigay natin sa kanya, kompleto ha, kompleto yung ibibigay natin sa kanya dahil ganoon natin kamahal yung tatay ko eh. Kompleto ang ibibigay ko sa kanya mga pagkain guys. Merong appetizer, merong main course, tapos meron ding, syempre, meron din dessert. Ayan. So kompleto, kompleto ang ibibigay natin sa kanya pagkain guys. Dahil mahal na mahal ko itong tatay ko na to eh. Tara, pakainin natin sa papa. <laughs> Pa, kamusta na?
Ayos lang.
Ha?
Ayos lang.
Ano yan? Pinapanood mo? Ang init, ang init. Nagluto ako eh. Ang init.
Sarap niya. <laughs>
Eh, naano ko sa'yo dahil nga yung ano eh.
Para, ano na kain mo?
Yung hindi, kasi di ba yung wala kang ngipin na bunot, nabunot na lahat kaya ano, ako na nagluto ngayon ng pagkain mo.
Wala nga, eh. Ayos, sarap yan. No?
Ano?
Masarap sigurado yan.
Kailan ako nagluto ng hindi masarap?
Eh, wala naman, okay lang, puro naman masarap.
Kaya nga, ayan oh.
<laughs>
Kompleto to pa ha.
Okay.
Ganyan kita kamahal.
<laughs> Kaya talaga galing mo.
May appetizer.
Appetizer, pampulutan?
May appetizer, merong main course.
<laughs> Oh.
May main course, tapos ando dun pa sa ref yung dessert mo.
Dami naman nun.
Siyempre, ganyan kita kamahal. Ayokong ano eh.
Ay, so kung ganyan yung anak mo, okay, no?
Ano na na?
<laughs> Kung ganyan yung anak mo, okay, no? Hindi ka mabigyan ng problema.
Sinong anak mong lagi nag-aano? Ako lang naman ah. Ako lang, oh.
Oo nga, oo nga. Putang ina.
'Di ba? Ako lang yung mag-aano sa'yo.
Oo.
Kaya ganyan kapag ano, nilutuan pa kita. Oh, ano muna. Teka lang ha.
Kaya init pa, oh, bagong luto.
Oh, syempre.
<laughs> Putang ina.
<laughs> Oo, ano pa yan?
Okay yan. Puta, sarap ito.
Ano na?
Sarap.
Masarap? Oh, pagbilang ko ng tatlo, tsaka mo bubuksan ha.
Okay.
Naamoy mo na? Naamoy mo? Hindi.
Hindi eh. Ito yung mga
Oh, ako naaamoy ko nung ano. Oh, 1, 2, 3.
Okay, 1, 2, 3. Ay, ang putang ina mo.
<laughs>
Ano pinagagagawa mo, putang ina ka? Makakain ko ba yan? Putang ina. Ito, ang tigas. Ito, ang lutong. Ito pa. Putang ina mo. Ito pa. Putang ina mo.
Oh, appetizer, main course, yung dessert mo na doon, ice candy.
Ang ganda. Appetizer. Oh.
<laughs>
Ay, putang ina, puro ikaw kumain. Putang ina mo. Akala ko naman napakaganda yung putang binigay mo sa akin.
Tignan mo.
Kung ganyan ang anak mo, okay, no?
<laughs> Tignan mo, yo.
Tuwang-tuwa pa naman ako. Puta.
Oh, i-ano mo. Sige, tignan mo.
Sige, ganun mo.
Ang lutong, oh. Oh, tignan mo.
Oo, malutong ha.
Oh, lutong.
Oh. Tignan mo ha, malutong ha. Oh, baba ako. Tang ina mo.
<laughs>
Diba? Ganyan, ano mo? Nakakaga, ah? Hindi umaabot na, ah. Kagagaling na, ah.
Iya ka.
Ah. Tang ina mo. Ito pa, mapakain mo. Ano? Balatan mo ito, putang ina ito. Hindi ba balatan eh.
Wala. This.
Tapos ibigay pa itong chicharon.
<laughs>
Tang ina mo ka.
Hindi. Taste, taste ka muna habang wala pang ano.
State, bumili ka na ng lugaw, tang ina mo.
Habang wala pang pustiso.
Ayop ka.
<laughs>
Kaya yung putang ina niyan. Gago putang ina tong hayop na to. Hindi ka makapit eh. Ah. Ah. Nakakapit ba? Putang ina. Tarantado kasi bigay pa chicharon tsaka to.
Hindi, taste ka muna.
Gago.
Pag meron ka na ganyan, tsaka mo nakakainin sa aso ko na lang muna papakain lahat yan.
Ano sinayang mo, gago?
Sa aso ko na makain.
Yun. Ang ina mo.
Sa aso na yan.
Itarin mo sa rep. Mga isang linggo, pwede pa yan. Hindi makakain ko yan. Ang ina mo.
<laughs>
Hindi ko maubos ang putang ina yan.